Kumusta ka? Alam kong may pinagdadaanan ka ngayon. Minsan pakiramdam mo wala nang nakakaintindi at ikaw na lang ang lumalaban. Pero kaibigan, tandaan mo ito, hindi ka nag-iisa. At hindi ka pababayaan ng Diyos. Tulad ng sabi nga, the darkest night will end and the sun will rise. Kaya huwag kang bibitaw. Alam mo, normal lang mapagod. Normal lang umiyak. Ang hindi normal ay ang sumuko. Kapag sumuko ka, tapos na ang laban. Pero kapag nagpahinga ka lang, bukas may isa ka pang pagkakataon. Sabi nga nila, rest if you must, but don't you quit. Kaya kahit mahirap, ituloy mo lang. Tuloy mo. Isipin mo ang isang bagyo. Habang nasa gitna ka nito, pakiramdam mo walang katapusan ng ulan, kulog, at hangin. Pero alam mo ba? Walang bagyo ang nagtatagal. Lahat dumadaan lang. Ganyan din ang problema mo. Hindi ito habang buhay, lilipas din. Kaya kumapit ka lang, kaibigan. Kung minsan iniisip mo, bakit ako pa man? Bakit ako yung nahihirapan? Pero baka nakakalimutan mo. Pinipili ng Diyos ang pinakamalakas na tao para sa pinakamabibigat na laban. Hindi ka pinaparusahan, hinuhubog ka. Diamonds are formed under pressure. At ikaw, isa kang diamante na unti-unting nahuhulma. Huwag mong ikumpara ang sarili mo sa iba. Oo, baka may kaibigan kang mas mabilis umasenso, mas magaan ang buhay, mas masaya ang pamilya. Pero hindi mo alam ang pinagdadaanan nila. Sabi nga, comparison is the thief of joy. Ang mahalaga, ikaw ay gumagalaw kahit paunti-unti. Dahil dyan malayo na rin ang mararating mo. Tandaan mo rin, hindi lahat ng bagay makukuha agad. Minsan hinihintay lang tayo ng tamang oras. Sabi nga sa Biblia, there is a time for everything. Kaya kung hindi pa ngayon, baka bukas o sa isang taon. Pero siguradong darating din. Ang mahalaga, hindi ka humihinto. Kapag bumabagsak ka, isipin mo ang sanggol na natutong maglakad. Ilang beses siyang natumba bago siya nakatayo ng mag-isa. Pero hindi siya sumuko. Kung sumuko siya, wala sanang natutong maglakad sa mundo. Kaya ikaw rin, huwag kang matakot matumba. Basta bumangon ka lang ulit. May kasabihang fall 7 times, stand up 8, at totoo ito. Ang tunay na malakas, hindi yung hindi kailanman nadapa, kundi yung bumabangon kahit ilang beses madapa. Kaya kung nadapa ka ngayon, ayos lang. Basta siguraduhin mong babangon ka bukas.
Kung minsan ang pinakamalaking kalaban natin ay hindi ang problema, kundi ang boses sa loob ng ating isipan, yung nagsasabing, hindi mo kaya, wala kang silbi. Pero kaibigan, huwag kang maniwala. Dahil ang totoo, kaya mo. At may silbi ka. Ikaw mismo ang patunay. Isipin mo ang araw, araw-araw itong sumisikat. Minsan natatakpan ng ulap, minsan malakas ang ulan, pero kahit hindi mo siya nakikita, nandyan pa rin siya. Ganyan din ang pag-asa. Kahit parang nawawala, totoo pa rin. Naghihintay lang na muli mong makita. Minsan pakiramdam mo ang bagal ng progreso mo. Pero tandaan mo, kahit maliit na hakbang, hakbang pa rin yan. Hindi mo kailangang sabay-sabay abutin lahat. Sabi nga, little by little, a little becomes a lot. Ang mahalaga, hindi ka huminto. Dahil balang araw, magugulat ka na lang, malayo na ang narating mo. Kaibigan, alam ko na minsan parang gusto mo nang sumuko. Pero isipin mo ito, ilang ulit ka nang nalampasan ang mga akala mong katapusan? At ngayon, nakikinig ka pa rin dito. Ibig sabihin, matibay ka. Kaya bakit mo ngayon sisirain ang lakas na pinaghirapan mong buuin? Na kaya mo pa. May mga araw na walang makakaintindi sa bigat na dala mo. Pero tandaan mo, hindi mo kailangang ipaliwanag lahat. Ang mahalaga, alam ng puso mo kung gaano ka nagsisikap. Sabi nga, your value doesn't decrease based on someone's inability to see your worth. Kaya huwag mong hayaan na iba ang magdikta ng halaga mo. Alam mo bang kahit ang pinakamaliit na liwanag ay sapat na para talunin ang dilim? Ganyan din ang pag-asa. Kahit kaunti lang, sapat para makabangon ka ulit. Kaya huwag mong maliitin ang maliliit na dahilan para mabuhay. Isang ngiti, isang yakap, isang simpleng kumusta ka. Malaking bagay na iyon. May mga sugat na hindi agad naghihilom. Pero huwag mong pilitin. Bigyan mo ng oras ang sarili mo. Healing takes time. At hindi mo kailangang maging okay agad. Ang mahalaga, may ginagawa kang paraan. Sabi nga, be patient with yourself. Nothing blooms all year. Kaya hayaan mong dahan-dahan. Kung pakiramdam mo, wala nang nakikinig, tandaan mong may Diyos na laging nandyan. Hindi ka niya iiwan kahit gaano kabigat ang pinapasan mo. Minsan hindi niya tinatanggal ang bagyo, pero binibigyan ka niya ng lakas para kayanin ito. Dahil alam niyang kaya mo. At totoo, kaya mo. Kaibigan, hindi ka mahina dahil nasasaktan ka. Hindi ka mahina dahil umiiyak ka.
Ang totoo, malakas ka kasi kahit may sugat, lumalaban ka pa rin. Ang tunay na tapang ay hindi ang kawalan ng takot, kundi ang pagpili na lumaban kahit natatakot. At iyon ang ginagawa mo ngayon. May kasabihan, tough times don't last, but tough people do. Totoo ito. Ang bagyo lilipas, pero ang tibay na makukuha mo sa laban, mananatili. Kaya huwag mong isipin na nasasayang ang paghihirap mo. Ang bawat sakit, may tinuturo. Ang bawat luha, may binubuo. Kung minsan, ang kailangan mo lang ay isang tao na magsasabing, kaya mo iyan. Kaya hayaan mong ako na ang magsabi sa'yo ngayon, kaya mo iyan. Hindi aksidente na naririnig mo ito. Baka ito na ang sagot sa matagal mo ng tanong. Huwag kang bibitaw dahil malapit na ang liwanag. Tandaan mo, kaibigan, ang pinakamatibay na puno ay dumaan sa pinakamalakas na hangin. Ang pinakamalinaw na dagat galing sa matinding bagyo. At ang pinakamalalakas na tao, sila ang nakaranas ng pinakamasakit na laban. Kaya huwag mong ikahiya ang sugat mo. Iyan ang patunay ng iyong katatagan. Kaibigan, tandaan mo ito. Walang bagyo ang habang buhay. Lilipas din ang sakit at sisikat din muli ang araw. Kaya huwag kang bibitaw. Lumaban ka para sa sarili mo, para sa mga mahal mo, at para sa mga pangarap mo. Kung nagustuhan mo itong mensahe, huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe, at i-share ito para mas marami pa tayong ma-inspire. Sama-sama tayong lalaban.